Lena? Hmm? Bakit hindi ka pabihis? Tama naman ang mga sukat nito sa'yo. Hindi ako pwedeng magkamali dahil magaling ako dyan. And these are the best colors for you. You look fabulous.
Anong gagawin natin? Ba't kailangan ko magbihis ng ganyan?
<sighs> Wala akong ibang gagawin sa'yo kundi pagandahin ka. Mas maganda kaysa nung isang araw. Puntahan ko yung party ni Sir B.
Baka ibig mong sabihin ipaparada ako. Ano bang ginagawa niyo dito, ha? Anong negosyo meron kayo dito?
Alam mo, Lena, kahit i-explain ko sa'yo, di mo maiintindihan. Pero in time siguro magigets mo din. Pero kung hindi man, si Sir B na ang bahalang mag-explain sa'yo, okay? Pero sa ngayon, kailangan na natin magmadali.
Ano to? Nagbebenta kayo ng babae? Roxy, paano mo nagagawa yan? Babae ka din!
So, lalaki lang ba pwede gumawa nun, ha? Trabaho lang to, walang personalan. Hindi ka naman siguro ipinanganak kahapon, di ba? Hmm? Yung ganda mong yan, ha? Mapapakinabangan natin yan. Kikita ka dyan, kaya dapat matuwa ka.
Pakinabangan niyo ako? Paano ako matutuwa? Kung ibebenta niyo ako, ha?
Hmm? Ang ka lang.
Bakit hindi ako pwede umalis?
Hindi ka pwede talaga umalis dito ka lang!
Bakit hindi ako pwede umalis? Ah! Halika dito, Lena! Halika dito!